Green Power Transformation! Speedy Fighter Jet!
Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!
Buti pa maghiwa-hiwalay tayo. Maglibot at tingnan kung anong makikita natin.
Mm, okay. <laughs> Uhu! <laughs> mm. Ah, magandang magpatrolya sa umaga. Hmm? Ano yun? Oh!
Nako, ubos na ang dino milk ko. Anong gagawin ko? Hindi naman ako makakapag-bake ng cookies kung wala akong gatas. Ah.
Dino Milk? Oh? Uh,
Ping, nagulat naman ako sa'yo.
pasensya ka na. Gusto ko lang kasing ipakita sa'yo ang isang to. Nakita ko to kanina habang nagpapatrolya ako.
Ha?
Tingnan mo kung anong nasa loob.
Ah, sige matikman nga. Um, wow, halos kalasa niya ang dino milk.
Hmm, tama ako. Kaya itatawag ko sa prutas na to ay fruit milk.
Uy, ayos yan ah. Isang magandang pangalan. Nako, salamat, Ping. Makakapag-bake na rin ako ng cookies gamit ang laman niyan.
<laughs> Ayos! Hindi na ako makapaghintay sa cookies!
Nasaan ang iba pang Dino Explorers?
<laughs> Hmm, nagpapatrolya pa sila.
Huh? Anong ingay yun? Hmm? Huh?
Nga.
Oh, naku, mababasag niya yung itlog! Hoy! Ah! Ako si Tyrannosaurus!
Wah!
Ah!
Wah!
Huh? Huh? Hmm? Wala akong makitang pugad. Sinadya bang iwan ito dito? Kawawa naman. Dadalhin ko na lang kay Professor.
Huh? Rex, may nakita ka ba habang nagpapatrolya?
Professor, nailigtas ko po ang isang ito oh, sa isang Deinonychus. Hindi ko po makita ang magulang o pugad man lang.
Oh.
Kaya po dinala ko na dito.
Oh. Aba, isang itlog ng dinosaur.
Anong klaseng dinosaur?
Hmm, hindi ako sigurado. Ngayon ko pa lang ito nakita. Ang mabuti pa, dalhin natin ang isang to sa lab. Ah, anong klaseng dinosaur kaya ang nasa loob ng itlog? Ah, pagod na ako. Bukas ko na lang itutuloy. Matutulog na ako.
Ah!
Huh?
Hmm? Mga kasama, tayo na!
Huh?
Ha?
Ano nangyari?
Huh?
Oh?
Mio, ano nangyari?
Mio, anong problema?
May kung sinong kumuha ng gatas. Gagawa sana ako ng cookies pero wala na rito ang gatas.
Kung ganun, wala kaming cookies? Paano yan?
Hmm, oo nga. Tama ka, may uminom ng gatas.
Sa mga ganitong detective at sa ganitong sitwasyon, ang sino mang wala dito ay siyang pwedeng maging suspect.
Sino bang wala rito?
Si Vicky wala dito. Huh? Ibig mong sabihin nun?
Huh?
Ah!
Si Vicky yun!
Ah!
Vicky, anong nangyari?
Ah!
Una yung gatas tapos ito. Sinong may gawa nito?
Ah!
Oh, kung ganun, hindi si Vicky may gawa.
Ah! Oo naman, no?
Hmm.
Sinong gumawa nito sa kwarto ko?
Hmm, sa mga kwentong detective, siguradong isa sa atin dito ang
Huh?
Oh.
Hmm.
suspect.
Ah, basta hindi ako!
Huwag kang mag-alala, Ping. Alam kong hindi mo magagawa yon. Okay, Tam? May mga clue dito para malaman kung sinong gumawa.
Ano?
Ano?
Dad, mukhang mga bakas ito ng paa ng dinosaur.
Tama, may nakapasok na dinosaur dito.
Ano?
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 Dinosaur?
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 Hmm, oo, pero walang duda. Maliit lang siya.
Paano natin makikita kung maliit lang yun? Eh, ang laki ng base natin!
Alam ko na! Siguradong nakuha na ng kamerang nakapasok na dinosaur dito.
Tama ka, tignan natin. Huh?
Hmm? Buntot yun ng isang Ankylosaurus!
Hmm, tama ka. Isang batang Ankylosaurus ang nakapasok.
Pero, sungay yan ng isang Ceratosaurus! Huh? Ano?
Yung plates! Hindi ba plates yun ng Stegosaurus?
Huh?
Parang pakpak ng isang Dimorphodon yun!
Naku po! Apat na dinosaur ang nandito sa base? Hmm?
Ano?
Ano?
Uh, uh, uh.
Professor, anong gagawin natin?
Pag hindi natin yan agad nahanap, siguradong gugulo ang lahat dito sa base natin!
Oo nga, baka simutin niya lahat ng laman ng fridge.
Hmm, kung ganon, maghiwa-hiwalay tayo.
Nasaan ka na? Huwag kang matakot. Lumabas ka na. Akong bahala sa'yo. Ay, malamang natatakot siya.
Munting dinosaur, nasan ka? Ayaw mo ba ng masarap na cookies ko? Labas na bibigyan kita nito, ha? Ah. Nako, oras na ng pananghalian. Ha? Teka sandali, di ba may hinahanap ako? Ano nga ba yun?
Sa mga kwentong detective, ang mga kawatan ay nagtatago sa madidilim na silid. Pero wala naman akong anumang makita rito. Huh? Teka, ano yun? Ah! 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 Huh? Professor, may nakita po ako!
Huh? Huh? Oh? Oh?
Huh?
Ha? Nasaan siya? Ah!
Ha? Ano to? Professor! Professor! May litrato na ng dinosaur!
Talaga? Ano? Nakita mo ba kung anong uri ng dinosaur yon?
Ah, ang totoo niyan, lahat po sila ay...
Huh?
Huh?
Hmm.
Oh?
Hmm. Ano yan? Patingin naman!
Oh?
May sungay siya ng Ceratosaurus, buntot ng Ankylosaurus, plates ng Stegosaurus, at pakpak ng Dimorphodon. Anong dinosaur yun?
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Anong tawag sa kanya?
Hmm. Hmm?
Huh?
Huh? Hmm?
Huh?
Mukhang may nakita si Dito.
Tignan natin.
Huh? Naku, anong nangyari? Nabasag na ang itlog.
Pero paano naman nangyari to?
Siguradong ang baliw na dinosaur ang may kagagawan niyan.
Imposible yan. Hmm. Alam ko na!
Ha?
Ang dinosaur na nasa litrato ay galing mismo dyan. Nasa kanya ang apat na katangian.
Huh?
May ganun ba talagang dinosaur, Professor?
Wala, pero nakatuklas tayo ng isang bagong uri nito.
Ayos! Ibig sabihin, ang galing natin!
Oo nga, ibang klase itong natuklasan natin. <laughs>
Ayos!
Oh?
Tingnan niyo! Ha? Ha? Lalabas siya! Delikado para sa kanya!
Kung ganon, ang misyon nyo ngayon ay ibalik ang dinosaur na yon dito sa base.
Hmm? Kopya! Go Go Dino!
To the rescue!
Umilag ka! Haya! Super Teeth! Huh? Huh? Ayos ka lang ba?
Mag-iingat kayo. Ang mga iguanodon ang may kagagawa ng paghulog ng mga bato.
Kailangan na nating umalis! Tayo na! Delikado na dito! Mm, Ping! Tulungan mo ang batang dinosaur!
Oo naman! Eh, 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 ah.
Uh,
Eh, eh, nandito na ako!
tayo na!
Kumapit ka lang mabuti dyan, kaibigan!
Natutuwa ako at ligtas ang batang dinosaur!
Mm, pero paano na siya?
Alagaan natin hanggang sa magpakita ang mga magulang niya.
Bigyan natin siya ng pangalan!
Dahil isa siyang bagong uri. Ano kaya kung Misty?
<laughs> Mukhang gusto niya yon.
<laughs>
<laughs>
Noong gabing yun, nilibot ko ang madilim na gubat nang ako lang mag-isa. Ang gubat ay puno ng mga kakaibang tunog ng hayop. Patuloy akong naglibot ng walang takot. Marami na akong adventure na naranasan pagkat ako ang magiting na explorer na si Sinka. Bigla na lang may lumitaw na malaking bagay. Ang bagay na yun ay isang... Huh? Ah! Isang horned monster! Uh, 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 nakakatakot! Ah! Mm-mm.
Hi, Ping! Ayos ka lang ba? Mukhang napuyat ka.
Hindi ako nakatulog na maayos. May nakita akong halimaw na may sungay.
Alam mo, Ping, hindi naman totoo mga halimaw na yun.
Maraming kahanga-hangang mga kwento tungkol sa explorer na si Sinka. Hmm? Pero hindi lahat ng mga kwento niya ay totoong nangyari.
Ibig sabihin, hindi totoo ang nasa libro mm. at walang mga horned monster?
Hindi sila totoo. <laughs>
Tama si Professor, hindi totoo ang mga horned monster. Kasi kung totoo nga sila, malamang sobrang nakakatakot yun. Ha? Uh! Ah! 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 Tulong! Huwag mo ako kakainin!
Uy, sandali.
Huwag mo ako kakainin!
Kalma lang.
Ah!
Ay, sorry kung natakot kita. Huwag kang mag-alala. Hindi ako isang halimaw. Dinosaur ako.
Ha? Isa ka ring dinosaur?
Misty? Hi! <laughs> Huh? Huh? Oh, wow! Dad, nakakalipad si Misty!
Hmm, kahanga-hanga. Alam kong makakalipad talaga siya, pero isang araw pa lang mula nang lumabas siya sa itlog niya. Espesyal si Misty.
Professor!
Huh?
Huh?
Professor! Totoo nga ang halimaw na may sungay! Tingnan niyo po yung kasama ko! Isang Triceratops!
Ah, oo nga. Ang mga Triceratops ay kilala sa kanilang mga kaaya-ayang sungay. Nilabas mo ang Dino Encyclopedia. Magaling dito. Ayon dito sa encyclopedia, ang pangalang Triceratops ay nangangahulugang mukhang mayroong tatlong sungay. Sila ay maamong herbivore na kumakain ng mga halaman.
<laughs> Tama! Hindi naman nakakatakot sa Tri. Sa tingin ko nabigla lang si Sinka.
<laughs>
Ping, sino naman si Tri?
Yun ang pangalan ng Triceratops.
Hmm.
Ikaw lang pala yung nakita ko kahapon.
Oo, pinagmamasdan ko na kasi kayo mula nang dumating kayo dito.
Talaga? Dapat lumapit ka at nagpakilala sa amin.
Uh, hindi ko alam kung mababait kayo.
<laughs> Siyempre naman, kami ang Go Go Dino Explorers!
Dino Explorers?
Oo!
Ah, ganun ba? Ah, uh, anong ginagawa ng tulad nyo?
Nag-e-explore kami ng mga bagong mundo at mga bagong bagay.
<laughs> Wow, ang galing naman! Bakit kayo nag-explore?
Dahil ito ang nakakapagpasaya sa akin.
<laughs> Hmm, mukhang masaya nga.
<laughs> mm.
<laughs> Meron nga pala akong secret hideout. Gusto mong makita?
Ha? Secret hideout?
Hmm.
Tara!
Ang magiting na explorer, Singka, Singka. Nililibot niya ang mundo, siya ang magiting na si Singka.
Eh, anong kinakanta mo?
<laughs> Ang awit ni Singka, siya ang pinakamagiting na explorer.
Ang galing!
Ang magiting na explorer, Singka, Singka.
Ang magiting na explorer, Singka, Singka. Ayos, nandito na tayo.
Wow! Wow!
<laughs> Ang ganda, di ba? Ako lang ang nakakaalam sa lugar na to.
Ah, ah, ang ganda ng secret hideout mo!
Maligayang pagdating.
<laughs> Oh! Wow!
Uy, Ping, halika rito.
Ah?
May papakita pa ako sa'yo.
<laughs>
Ah,
Wow!
napakaganda, di ba?
Wow! Ang ganda nga! Parang kwartong gawa sa kristal. Matutuwa dito si Professor! Professor! Tingnan niyo yung secret hideout ni Try!
Huh?
Parang gawa sa kristal!
Wow!
Wow! Ang ganda naman!
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
<laughs> Ako ang nakatuklas nito.
Oh!
Ah! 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 Alam mo, bumagsak siya!
Oh!
Ah! Ah! Ah!
Kailangan nila ng tulong!
Go Go Dinos! Iligtas niyo sila!
Mm! Go Go Dinos to the rescue!
Go, go, Dino! To the rescue! Ping! Triceratops!
Mm.
Nandito na kami!
Mm. Huh? Oy, Rex, Tomo, Vicky!
Huh?
Ping, nasan si Try? Kasama ko siya dito, kaso naharangan yung labasan.
Hmm, susubukan ko ang aking drill. Hmm? Eh. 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 Tomo, mukhang hindi uobra ang barena. Nayanig ang buong kuweba at baka mabagsakan ng kristal sina Ping at Try. Oh, delikado nga. Pero anong gagawin natin? Maghanap tayo ng ibang pwedeng daanan.
Sige!
Sige. Ping, maghahanap kami ng ibang daan. Diyan ka lang, huwag kang aalis ha.
O sige! Sandali lang, Try. Huwag kang mag-alala. Ililigtas tayo ng mga kaibigan ko.
May natatanaw akong liwanag sa loob ng kuweba. Baka may daan doon palabas. Tara, libutin natin.
Ha? Gusto mong libutin ang loob ng kuweba?
Oo, tara mag-explore tayo.
Ah... Uh, Try. Oh.
Hmm? Oh, saan tayo dadaan?
Hmm?
Hmm. Tara, dito tayo. Ah, parang may nakikita ako doon. Sige.
Sige. Hmm? Uy, Try! Ha? Try? Try! Nasaan ka na? Ba't mo ako iniwan? Natatakot ako! Ah, nasaan ka na?
Ping, nandito ako!
Ah,
Uh, uh, uh,
Oh, ha? Ha? Uy, Try! Ayos ka lang ba? Hmm?
Oo, ayos lang ako. Hindi ko nakita ang hukay kaya nahulog ako.
Huwag kang mag-alala, Try! Ilalabas kita! Ping! Green Power! Transformation! Speedy Fighter Jet! Naku, hindi ko kaya! Masyado ka mabigat para sa akin!
Pasensya na, Ping. Masyadong ako mabigat.
Uh, Ayos lang! Alam ko na ang pwede natin gawin para makalabas tayo dito. Hihilain ko ang buntot mo tapos gamitin mo ang mga sungay mo pantukod sa lupa.
Ha? Uh, Ang mga sungay ko?
Malapit na tayo! Kaunti na lang! Ang galing natin, Try! Nagawa nating makalabas sa hukay! Try, ayos ka lang!
Ayos lang.
Ito yung nakita ko!
Hmm?
Ha? Papasok ba ito sa kuweba?
Ang magiting na explorer, Singka, Singka.
Nililibot niya ang mundo,
Siya ang Try! Nasaan kayo? Ping!
Guys, parang may naririnig akong kumakanta.
Tomo! Nasaan na kayo?
Ping! Dito kami sa taas!
Ha? Ah! <laughs> Rex! Vicky! Tomo!
Mabuti, ligtas ka.
Nasaan si Try?
Doon sa baba!
Nandito ako sa baba!
Try! Tutulungan kitang makalabas! Rex! Tyranno Claw! Huh?
Magaling, Rex! Kaya mo yan!
Ah, ang galing mo, Rex! <laughs>
Salamat, Rex.
Ayos lang, Try. Walang anuman.
Try, pasensya ka na hmm? talaga, ah. Kasalanan ko kung bakit nangyari sa atin yun.
Ayos lang. Nakakatakot man. Sobrang nag-enjoy ako. Gusto kong mag-explore ulit.
Wow! Ang galing mo!
Sige!
Di mo anak! Sige! Huwag kang kakabahan. Basta, huwag kang matakot. Tandaan mo lang.
Ayos, sige!
Ayusin mo ang paglipad. Balang araw, parang paghinga na lang din yan. Wow! Ang galing mo!
Kaya mo yan! Ibuka mo ang mga
Sige,
Sige!
Pagaspas mo lang!
Ganyan lang!
Pagaspas mo lang pakpak mo!
Ipagaspas mo ang pakpak mo!
Tama lang yan!
Lipad mo yan!
Ayan, ganyan!
Husay mo ah!
Ang galing niya!
<laughs> Huwag kang matakot!
Sige, ikaw naman!
Kaya mo yan, Dimo!
Sige, ikaw na! Kaya mo yan, Dimo!
Ah, talon na! Kaya mo yan!
Lipad na, anak!
Kaya mo yan!
Sige, lipad na! Kaya mo yan! Lipad na! Ha? Oh.
Naku!
Ha?
Huh? Oh.
Oh.
Ah, Dimo, Dimo, ayos ka lang ba?
Huh.
Oh.
Ina!
Oh, ay Dimo, huwag kang mag-alala. Kaunting ensayo pa at makakalipad ka na rin.
Oo nga, okay lang kung hindi ka pa marunong lumipad. Ako rin ang tagal kong natutong lumipad. <laughs>
Hmm.
Haha! Woohoo! Mga kaibigan, narito si Ping! <laughs> Ang pinakamahusay na piloto sa buong mundo! Woohoo! <laughs> Narito ako para magtanghal sa inyo! <laughs> Huh? Bagong uri ba ng dinosaur yun? <laughs> Kumusta? Ako si Ping! Ah? <laughs> Hindi ba dapat lumilipad ang isang gaya mong pterosaur?
Akala mo ba hindi ako marunong lumipad?
Uh, te teka lang, ba't ka sumisigaw?
Huh! Niloloko mo kasi ako eh!
Hindi, hindi kita niloloko. Binibiro lang kita.
Huh! Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo.
Ha?
Pterosaurus ako na hindi makalipad.
Uh, uh, oh? <laughs> Eh, matutulungan kita.
Hmm?
Ako ang pinakamahusay na piloto.
Hmm?
Tuturuan kita.
Wow!
Oh, ayan!
<laughs>
<laughs> Kaya kong lumipad gaano man kataas! <laughs>
Wow!
Kita mo?
Huh? Tingnan niyo! Isang pterosaur! Paano yan? Ako unang nakakita!
Huh?
<laughs>
Tomo, ang nakita mong yun ay si Ping.
Pero isang pterosaur yung nasa tabi niya. Ping! Anong ginagawa mo dyan?
Ha? Ah, Rex! Vicky! Tomo! Nagsasanay kami sa paglipad!
Wow, uy! O sige, panonoodin ka namin!
O paano? Tingin mo, handa ka nang matutong lumipad?
Oo.
Tandaan mo, ang pinakamahalagang bagay ay sabayan ng hangin.
Hmm?
Ibuka ang pakpak ng maigi at ipagaspas at pag umihip ang hangin, whoosh!
Ah.
Ayun, lilipad ka na.
Hey!
Huh? Yung pakpak mo, ipagaspas mo!
Vicky! Vicky Boy Lunch!
Ah, Uh, Dimo, ayos ka lang ba?
Oo, ayos lang. Matigas naman ang ulo ko eh. <laughs>
Mga Dino Explorer. May bago ba kayong natuklasan dyan?
Professor, may nakita kaming dinosaur. Siya si Dimo.
Uy, isang Dimorphodon, isang magandang pterosaur. Dito, ang Dino Encyclopedia. Ang Dimorphodon ay lumilipad na pterosaur na nagmula sa panahon ng Jurassic. At ang ibig sabihin ng pangalan niya ay dalawang uri ng ngipin. Malalaki at matatalim ang ngipin sa harap at maliliit naman sa likuran. Kaya tinawag silang Dimorphodon dahil malalaki rin ang ulo nila.
Oo nga, malaki ang ulo ni Dimo. May Dimorphodon bang hindi nakakalipad?
Ang malalaking ulo nila ang dahilan kaya hirap silang lumipad.
Pero si Dimo, hirap siyang makalipad. Matutulungan niyo ba siya?
Oo naman.
Dimo, si Professor ay isang eksperto pagdating sa mga dinosaur. Matutulungan ka niya kung paano makalipad.
Talaga? Huh?
Ang Dimorphodon ay kilalang may malaking ulo kumpara sa pterosaur. At itong si Dimo ay mukhang kakaiba ang laki ng ulo kumpara sa ibang pterosaur. Tunay na kakaibang uri siya.
Huh?
Ang bungo niya ay higit na malaki at makapal kumpara sa ibang Dimorphodon. Talagang nakakamangha.
Pero hindi yan makakatulong para makalipad ako.
Pero talagang kakaiba ka.
Ha? Uh, eh.
Alam ko na, nagugutom ka kaya hindi ka makalipad. Ang mabuti pa siguro kumain ka ng dino cookies ni Mio at bibigyan ka nito ng lakas para makalipad. Wow! Sarap yan ah!
Kumain na kayo.
Dimo, kumuha ka. Masarap ang mga yan.
Wow, grabe ang sarap.
O, di ba? Mas masarap yan kung may kasamang Dino Kokwa. Tikman mo!
<laughs> Sabi sa'yo eh, bubuti ang lagay mo kapag kumain ka ng dino cookies. <laughs> Huh? Misty, huwag sa ulo niya!
Ayos lang, wala yun sa akin.
Wow! Ngayon lang ako nakakita ng ganyang kalaking prutas.
Kainin natin lahat ng mga prutas para wala nang matira sa mga dinosaur.
Sige, buti pa nga.
Teka, sino mga yon?
Huh? Malamang ang mga prutas ang pakay nila.
Ano? Kung ganun, dapat silang pigilan.
Oo nga.
Ah, nasa na kaya si Dimo?
Walang mangyayaring masama sa kanya. Ang mabuti pa, ituloy natin ang paghahanap.
Hmm. Sugurin natin ang mga mga agaw ng prutas. Lahat kayo! Dito kayo!
Sige, batuin natin sila!
Huh?
Hoy! Puno namin ito! Hindi kayo pwedeng kumuha!
Tama! Kaya huwag na kayo magtangka pa!
Nagkakamali kayo! Hinahanap lang namin ang anak namin!
Hinahanap niyo ang nawawalang prutas?
Sinasabi ko na nga ba eh! Masama ang binabalak nila!
Oo! Kaya dapat huwag tayong maawa!
Hindi niyo kami naiintindihan! Buti pa umalis na tayo!
Oh, ayos ka lang?
Ha? Sinasalakay ang Dimorphodon!
Oh.
Mga Dino Explorer, sinasalakay ang mga Dimorphodon.
Huh?
Kailangan tulungan sila.
Oh.
Sige!
Ha? Sila ama at ina yun!
Magulang mo ba ang dalawang yon?
Oo, pero anong nangyayari?
Huwag kang mag-alala, Dimo! Ililigtas namin sila! Go, go, Dino!
To the rescue! Sandali lang! Ha, ha, ha.
Hmm?
Huh?
Ha, ha, ha. Sasama ako sa inyo! Wow! Ganito pala ang pakiramdam ng sumasabay sa hangin. Ang sarap sa pakiramdam.
Ayun, nandun sila!
Lumayas kayo dito!
Lumayas, kayo dito!
Sa amin lang ang prutas dito!
Umalis kayo dito!
Mga mga agaw!
Ina! Ama!
Layas na!
Alis!
Dimo!
Naku! Umilag kayo! Ina! Ama!
Naku, ang baby ko! Ayos ka lang ba?
Pwede ba? Tigilan niyo na ang pagbato!
Marami pa silang ibabatong prutas!
Ama! Ina! Magtago kayo! Ako nang bahala sa kanila!
O sige!
Oh, mag-ingat ka, anak!
Sino ang isang yon? Sinisira niya ang diskarte natin!
Baka siya ang pinuno ng mga yon!
At napakalakas niya!
Hmm? Huh?
Huh?
Bakit niyo ba sila binabato?
Hmm. Dahil ninanakaw nila ang prutas namin.
Hmm.
Tama na! Itigil niyo na yan! Hindi sila interesado sa prutas!
Talaga?
Kung gano'n, nagkamali kami ng akala.
Pasensya na.
Salamat sa pagliligtas niyo sa amin.
Napasama lang kami. Si Dimo ang may gawa ng lahat.
Hindi ko akalaing may ganong kakayahan ng anak namin. Ang galing mo, anak.
<laughs> Dimo, ayos lang kung hindi ka pa makalipad sa ngayon. Kalma ka lang at namnamin mo ang paglalakbay.
Tama. Tandaan mo, ipinagmamalaki ka namin.
Sige, Ama.
<laughs> Dimo, tanda mo ang sinabi ko. Sabayan mo ang hangin.
Sige, kaya ko to.
Nagawa ko! Nakalipad ako!
Wow!
Ang husay mo, Dimo! <laughs>